Good morning.
Ma'am.
Good morning. I would like to introduce to you our new branch manager, Sir Will Pujanes.
Thank you, thank you, thank you.
Sir Will.
Yes, di
Thank you po, thank you po.
Congrats, Will.
Thank you, tol, thank you.
Ay, sorry, sorry. Sir Will.
<laughs> Para si Jello eh. Ay, salamat po, salamat.
Ang galing naman ni Sir. Ang
Oo.
Oo, mahirapan ng mga sellers natin dito.
galing. Siyempre, stricto yan si Sir.
Oo, alam mo naman si Sir Will, eh, talagang patas yan pagdating sa trabaho.
Ah, sinabi mo pa.
Hindi, kailangan maging mahigpit tayo, lalo na sa mga supplier. Siyempre, di ba, kumpanya nakasalalay dito, dapat galingan
Yes.
Kaya nga, sir.
natin, ha?
Yan.
Tama, tama ka dyan, sir.
Simula ngayon, ha, mas lalo natin galingan, ha?
Yes, sir.
Jello, Miss Kat, ha?
Sir, congrats po ulit.
Oo. No, salamat po.
Sir, congrats. Ang galing mo talaga.
Salamat po, salamat po. Sige po, paano po? See you around na lang po, ano?
Yes, sir.
Ah, sige. O, tara, trabaho na tayo. Trabaho na. Sir, thank you, sir.
Sige po, sige po. Salamat po.
Sige, sir.
Congrats ulit.
Thank you po, thank you.
Okay.
Supplier.
Andiyan na po yung supplier.
Eh. Ah, sige, sige. Papasukin mo.
Sige po, tawagin ko, sir.
May
Ma'am, pasok na daw po kayo.
Gamitan pala.
Good morning.
Julie. Good morning.
Ikaw na palang bagong manager dito?
Ah, <laughs> nag-retire na kasi yung pinalitan ko. Pupunta na siya ng ibang bansa kasama ng mga anak niya. Sige, maupo ka.
Thank you.
Okay, ka.
Since ikaw na yung bagong manager, dating gawi pa rin ba?
Siguro may mga konti akong babaguhin, pero kilala mo naman ako eh. Sige, pag-isipan ko.
Oo nga eh, kilala kita. Mataas yung standard mo, di ba?
At least kilala mo pa rin ako hanggang ngayon. Eh, ano ba, may mga dala ka ba dyan na sample? Sige. Para makita natin.
Ito yung mga bago namin. Maganda yan, pinag-isipan kong mabuti yan.
Seryoso ba? Julie, ang cheap ng gawa mo. Wala ba kayong iba? Ano, first time natin nagkita ulit ngayon tapos ganyan na ipepresent mo sa akin.
Pero pinaghirapan ko to eh.
Magdala ka sa akin ng bago bukas, ha? Ayoko niyan.
Bukas?
Ang cheap.
Hindi ba pwedeng after 3 days?
Ano, sino masusunod sa ating dalawa? Ha, bukas kailangan ko yan. Pumunta ka dito, dalhin mo yung bago mong proposal. Magdidesisyon ako bukas.
Or kahit po 2 days. Para lang po maayos ko lahat.
Julie, alam mo, nakilala kitang professional, pero ba't ngayon napaka-unprofessional mo? Pag sinabi kong bukas, bukas. Ha, walang palugit. Sige na, pwede ka na umalis. Wala naman akong makikita dyan eh. Nakita ko na lahat.
Excuse me.
Ay. Paano ba yan, Julie? Ngayon turn ko naman. Ipaparanas ko sa'yo ang sakit na naranasan ko nun sa'yo nung binasted mo ako. <laughs> Humanda ka sa akin ngayon.
Good morning po.
Ano, okay na?
Ito po yung bago ko pong nagawa kagabi. May problema po, sir.
Late ka na nga dumating, tas ganyan pa ipapakita mo sa akin. Ha? Ano ba, Julie? Eh, akala ko magaling ka, bakit ganyan?
Sir, pero tinry ko na po itong i-perfect kagabi. Hindi ko nga po ito tinanggal.
Perfect. Perfect ang tingin mo dyan sa gawa mo? Napakapangit. Ano sasabihin sa atin ng mga board? Ha, pag pinresent natin yan sa kanila. Napakapangit tignan.
Sir, chinek niyo po bang mabuti, sir? Lahat po ng detalye nito, tingnan niyo naman po, sir.
Anong palagay mo sa akin, walang mata? Ha? Ano pinagpuyatan mo pa yung lagay na yan? Ako, Julie, hindi aari yan. Ilayo mo sa akin yan, hindi aari yan sa akin. Gumawa ka ng bago.
Bago po.
Bago? Ulitin mo.
Sige po, sir.
Ano? Alam mo kung hindi mo gusto yung patakaran ko, itigil mo na yan. Umalis ka na. Ha, marami pang nangangailangan ng trabaho niyan eh.
Sir, sige po. Bukas po, babalik po ako dito. Hindi po kasi pwede, sir, na ano, bitawan ko to. Kasi kailangan ko po talaga na madil ko yung sa kumpanya niyo po.
Hindi uso sa akin yung drama mo. Ayusin mo yung trabaho mo.
Sige po, sir. Gagawin ko po ulit ngayon. Babalik po ako bukas.
Agahan mo ha, late ka na ngayon, tapos ganyan pinakita mo sa akin. Ayusin mo ha. Anak pa naman, galing-galing mo. Tingin.
Sir.
Sir, pinapatawag niyo daw po ako.
Oo, Sarah, kasi hindi pa ba tumatawag sa inyo yung supplier natin? Si Miss Julie, nakausap niyo ba?
Hindi pa nga, sir eh. Kinukontak ko nga kanina, hindi siya sumasagot eh.
Anong oras na, oh? Dapat nandito na yun ngayon eh.
Gusto niyo po tawagan ko ulit, sir?
Hindi, hindi. Sige, sige. Ganito na lang. Pag dumating siya, sabihin mo cancel na lahat ha nung napag-usapan namin. Ha? Anong oras na oh? Napaka-unprofessional ng taong yan eh.
Hindi po ba natin mahihintay, sir, ng kaunti pang oras? Sayang naman kasi, sir eh.
Ako, Sarah. Hindi, hindi, hindi na, hindi na. Aatin pa din ako ng meeting. Ano, i-cancel ko yung meeting ko para sa kanya.
Sige, sige, sir.
Sige, pag dumating siya, sabi mo, cancel na lahat ha.
Ako, sir.
Aatin lang ako ng meeting doon sa kabila.
Sige po.
Ha, kayo nang bahala dito. Sige, sige, okay na. Thank you. <clears throat> Julie?
Ang Sir Will?
Anong ginagawa mo dito?
Nakakuha na po kasi ako ng bagong pagdadalahan ng supplies.
Hindi ka man lang nagsabi sa akin, inaantay kita sa opisina.
Pasensya na po kayo, sir, kasi urgent po nung tinawagan po nila ako na kailangan-kailangan po ako.
Grabe naman yung ginawa mo, Miss Julie.
Pasensya na, sir, kasi pumunta lang po ako sa lugar kung saan po ako ma-appreciate, kung saan po nila makikita yung kagalingan ko, hindi puro mali yung nakikita. Ilang beses po ako nag-try sa inyo eh. Lahat po yun nire-reject nyo. Hindi ko alam kung ano bang pinanghuhugutan nyo, kung bakit ginagawa niyo yun sa akin. Dahil po ba yun nung binasted kita? Kaya gusto mong gumante? Na kahit ang ganda-ganda na ng gawa ko, halos i-perfect ko. Pero pangit pa rin sa paningin mo. Siguro sir, next time pahalagan mo yung mga taong nagpapahalaga din sa trabaho. Katulad ko, ngayon na nakahanap na ako ng lugar kung saan ako nararapat, paano na po kayo? Huwag niyo pong gawing dahilan na nasaktan kayo noon or may ginawang masama sa inyong tao noon para gantihan niyo sila sa ibang paraan, lalo na po kung kailangan-kailangan ng trabaho. Sana maging aral po ito sa inyo.
Miss Julie, tawag na po sa loob.
Sir, excuse.